Tayo magsisimula na magluto para sa pananghalian dahil sa bisita ng aking amo. Ay nagpakulo na rin ako ng tubig at sabay-sabay ko nang ginawa kasi alauna kakain. Niluto ko na rin yung ating ribs at ito luto na at sineparate na din natin kasi lulutuin pa rin natin ito mamaya. Ito, nagpakulo tayo ng tubig at ibablanch natin yung ating honey bean. Yan ang ating ilalahok sa ating ribs. At tayo ay naglagay ng yelo para dito natin ibabad ang ating nilutong honey beans. Ayan, luto na siya at ating isusok lang sa malamig na tubig para hindi magkaiba ang kulay niya. At saka, eto na, luto na yung ribs ko. Atin ang ikakat ng bite size lang. Maliit lang, para naman sakto sa kanilang pagkain. Atin lang gagayatin to or ikakat natin lahat. At ito naman, atin namang i-steam ang aking fish. Ito ay steam natin ng ten minutes lang. At ito na, luto na. Lalagyan natin siya ng seafood sauce, soy sauce. At nagpakulo tayo ng tubig. Naglagay na rin tayo ng onion spring. At ito, nagpakulo pala ako ng oil, hindi pala tubig. At ayan, ito naman, ating pakukuluan yung ating vegetable. At ito na, akin ang minekos-mekos ang ating ano, aking, pweh, ano ba to? Ang ating ribs at saka honey bean. Nilagyan natin ng Maggi seasoning at sugar at pepper. At ayan, mekos-mekos lang natin para maglako ang mga lasa niya. At ito naman, i-steam natin ang ating shrimp ng four minutes lang. Kasi pag dilaw niyan, okay na. At ito naman yung ating vegetable kanina, nilagyan ko na rin ng onion spring at soy sauce, sugar at saka onion spring. Ayan, at bubuhusan din natin ng mainit na mantika. So yun lang. Hinapo ako.